Nagdagdagan pa ang insidente ng karahasan sa lansangan na tinututukan ngayon ng L T O. Bukod kasi sa lalaking nanakit ng isang siklista. Abay, inaksyonan na din yung viral na pisikal na alitan ng dalawang rider sa Makati City. Ang sentro ng balita mula kay Karen Villanda, live.
Audrey, nakatakdangang humarap sa L T O ngayong araw si Wilfredo Gonzales, ang uh, viral na motoristang nagkasa ng baril sa isang uh, siklista. Samantala ay uh, napatawan na rin ng, ng uh, siyam na pung araw na preventive suspension ang dalawa pang motoristang nagkainitan rin sa kalsada ng Makati noong nakaraang linggo. Alas dos ng hapon, nakatakdang humarap si Gonzales kasama ang may-ari ng sasakyan na kanyang ginamit sa investigasyon ng L T O. Dito isusumite niya ang kanyang sinumpaang salaysay bilang paliwanag kung bakit hindi siya dapat panagutin sa apat na paglabag sa batas. Kabilang na dito ang disregarding traffic sign dahil sa pagpasok sa bike lane, obstruction of traffic, reckless driving at improper person to operate a vehicle. Ayon sa L T O, natanggap naman niya ang show cause order na ipinadala sa kanya pero wala pa silang impormasyon sa ngayon kung sisipot si Gonzales. Samantala, bukas naman si L T O Chief Asec Vigor Mendoza the Second sa nakatakda ring pagdinig ng Senado sa September five ukol sa viral road rage na kinasasangkutan ni Gonzales. Sa inilabas rin na pahayag ng Korte Suprema kahapon ay kaagad ring sinibak sa trabaho si Gonzales matapos mag-viral sa social media na napag-alaman na isang coterminous employee ni Associate Justice Ricardo Rosario. Tulad naman ni Gonzales, napatawan na rin ng ninety-day preventive suspension ang lisensya ng dalawang motoristang nag-viral dahil nagkainitan din sa kalsada ng Makati City noong nakaraang linggo. Ito ay ang police sergeant at lalaking nagpakilala bilang military intelligence officer. Nahaina na rin sila ng show cause order upang ipaliwanag ang kanilang panig. Sila ang dalawang motorista nagkagitgitan sa bahagi ng Osmeña Highway sa Makati City. Kinumpronta umano ng motoristang pulis ang nakagitgitang motorsiklo at nang makita may baril sa tagiliran nito ay kanya itong kinuha. Ayon kay L T O Chief Mendoza, agaran ang kanilang nagiging aksyon sa mga ganitong insidente bilang pagtugon sa mga nagiging banta sa mga motorista sa kalsada, alinsunod na rin sa kautusan ni Transportation Secretary Jaime Bautista. Audrey, nandito tayo ngayon sa labas ng L T O N C R kung saan gaganapin nga yung pagdinig laban doon sa mga kaso kay Gonzales. No? At sa ngayon, hinihintay natin kung sisipot ba siya dito sa pagdinig. Close in uh, o close door yung uh, magiging hearing. Kaya naman, Audrey, una na nag-abiso ang L T O na hindi maaari makapasok ang media sa loob. Audrey.
Okay, Karen, paano kung hindi siya dumating ngayong hapon? Ano yung mangyayari dun sa apat na nakabingbing paglabag niya sa batas trapiko?
Yes, uh, Audrey, sakaling ang hindi sumipot at hindi nga uh, mabigong maipasa ni Gonzales yung kanyang uh, sinumpaang salaysay, ayon sa L T O ay uh, didesisyonan na nila yung uh, mga administrative cases uh, laban kay Gonzales uh, base dun sa mga hawak nilang mga datos at mga detalye sa ngayon. Audrey.
Karen, ano ba yung pinakamabigat na penalty na maaaring mapataw sa kanya?
Yes, Audrey, ayon kay uh, L T O N C R A R D Hans Lino, ang uh, pinakamabigat dyan yung uh, revocation uh, ng kanyang uh, lisensya dahil nagkapatong-patong na nga yung reklamo sa kanya ay uh, posibleng mawala na siya ng uh, pribilehiyong uh, makapagmaneho at maisyuhan ulit ng uh, driver's license. Uh, Audrey.
Maraming salamat sa iyo, Karen Villanda.